Isa si J C de Vera sa mga aktor na hindi pinauulanan ng intriga. Paano niya nga ba naiiwasan ang mga chismis at nimi-maintain ang kanyang pagiging safe sa mga ito? Panoorin po natin.
Just being myself. Like, uh, I think comes with my personality talaga na I, I do not like drama.
Mhm. Mhm.
Uh, gusto ko positive lang ako sa lahat ng mga nakakasama ko.
Mhm. Mhm.
And um, I, I love collaborating with people. So when, when you're like that, um, halimbawa sa mga production people or sa mga co-actors ko, ayoko na nagkakaroon ako ng problema with them.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kasi alam kong mahihirapan ako sa trabaho kapag meron akong kaalitan sa trabaho. So I made sure ever since I, I started this uh, work, sabi ko sa sarili ko, never akong magkakaroon ng may involve sa kahit anong um, mga chismis or yung mga malalaking issue na sangkot ako.
Mhm. Magka mai-involve sa Mhm.
So ayun na nga, di ba? Si J C.
Oo. Ang gwapo ni J C dyan, ah.
Yeah, ang gwapo-gwapo niya kanina.
Bagay sa kanya nakasalamin ha, in fairness.
Tsaka ang bango-bango, grabe.
Napaka-fresh. Ah, kanina lang ba yan?
Kanina lang yan. Oo.
Oh, the fresh na fresh, ha?
Mm-mm.
Siyempre, para iyan sa kanilang promotion sa pelikulang Huwag Mo Akong Iwan.
Huwag mo akong iwan. At live si J C sa
Oh.
Ay, sa Monday, abangan
Monday.
Wow!
nyo po.
Oh, dito sa Marisol
Abangan niyo po yan!
Ayan.
Academy, abangan natin. Yun na nga kasi, napaka-professional niya, mabait sa staff and crew, kaya hindi rin talaga siya nakaka-encounter na, uh, chinichismis siya, di ba? Hindi siya mat-, eh, oo, hindi siya, oo, hindi siya masungit.
At love niya ang Marisol Academy dahil pangalawang pagbabalik niya ito, the first time yung nag-promote sila sa Pira-Pirasong oo, Pangarap, di ba?
Mm. Oo.
Ay, tama,
Hindi siya pinap-
Oo.
kasama sila Jane.
<chuckles>
Wala naman siya dun eh.
Pira-Piraso.
Oo.
Hindi, yung isa pala, yung isa. Dalawa yun eh.
Oo.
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 Oo, yung isa kasama sila.
Hindi
Sila ni Joy, Jane Oineza, di ba?
Ah, sila Jane Oineza. At saka yung, is, yung si Benny Andaya, di ba?
Mm.
Yun ba yun? Ah, alam na.
<laughs>
Si Benny sa mga nag-ghost. <laughs> Di ba? Tama, naalala ko lang.
Hindi siya na ano 'no, hindi siya na-involve sa mga intriga, wala siyang kina kinasangkutang gulo, gusot, 'di ba?
Oo.
Correct. Kaya nga di ba sabi niya, kailangan pakita niya na masarap din siyang katrabaho, magaan katrabaho.
Na hmm.
Kasi di ba, kapag ka nga ganun yung attitude mo, like professional ka, talagang tuloy-tuloy ang pagkuha sa'yo, yung mga offer sa'yo, andyan.
Mm.
Pero kapag ka ikaw ay pasaway, Diyos mio, di ba nagkukwento yung mga staff, ay wag niyong kunin niya si J C, ano yan, may problema, may attitude, di ba?
Mm. Mm. Oo.
Eh siya, never pang na-issue na may attitude ang isang J C.
Yun ang sinasabi niya, diniscuss natin dito na talaga ang biggest challenge niya sa kanyang career ay kung papaano
Mm.
Longevity.
matagal ang kanyang
Ah.
Tumagal, mm.
karera. Nag-aapoy na damdamin ang kanyang last
Ayan.
Mm.
serye sa A B S C B N.
Oo. Sila Jane Oineza.
Silang dalawa ni Jane Oineza.
Oo.
Pero meron din naman pira-pirasong pangarap sila nila Alexa, di ba? Nila Elise
Oo, Alexa.
Yes, mm.
Joson, na ano, yon.
Ito yung sexy-sexihan.
At may bago siyang Serye ngayon sa Dos kasama si Gerald
Ay,
Ay,
Anderson.
bongga yun,
bongga.
Mm.
oo.
First time nila, kung di ako nagkakamali, first time nila, first time nila na yung title ng serye nila, <laughs> first time, di ba?
Pangalawa na daw. Pangalawa na na. <laughs>
Pero, pangalawang beses sila nagkatrabaho, ito, di ba?
Oo.
Oo, yun pala yun.
Oo, kasi siyempre, hindi lang pwede.
Mm.
Pero minsan yung mga kanta, yung title ng mga kanta, nagkakapare-parehas.
Oo.
Yung melody, nagkakapare-parehas. Ito, first time nila, yung title, yung walang kaparehas, di ba?
Oo, kaya iniimbitahan natin ang ating mga viewers na sa
Minsan kasi, yes!
Yes.
Monday po, live na live na guest po namin dito si J C De Vera. Kung may mga katanungan kayo, mag-comment lamang
Yes. Oo,
Yes.
kayo sa ating comment section sa Y T at sa iba pang social media ha.
mag-comment na kayo.
Susubukan nating ma-entertain ang mga katanungan na yan.
Itanong natin kay J C yan sa Monday sa pagbisita niya dito sa Marisol Academy.
Oo. O kaya,
So, abangan.
Samantala, showing na sa November twenty-seven ang pelikula niya with Rhian Ramos and Tom Rodriguez ang Huwag Mo Kong Iwan.
Hmm.
directed by?
Joel Lamangan under Bentria Productions.
Yes, the
Panoorin po natin yan.
And, oo, kaya
engineer.
Mm-mm.
ihanda na natin ang ating paminindal kay J C. At may bisita pala tayo dito sa ating classroom.
Yes, di ba? So,
Correct!
Diba?
alam na, Rodel,
Alam na,
Mm-mm.
ikaw ang magpadala ng merienda, ha?
Rodel, ha?
Alam mo na.